Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ngayon ay magsishare ako sa inyo ng konting kaalaman tungkol sa mga pusa. Ang pagtatabon nila ng pagkain ay tinatawag na caching na galing sa mga siyentipiko. Ang pagtatabon nila ng pagkain ay isang paraan ng pagsisave ng kanilang mga natirang pagkain para mamaya. Ang pagtatago nila ng pagkain ay ang ibig sabihin ay pinoprotektahan nila ito sa mga posibleng umagaw sa kanila ng pagkain. Maaari nila itong iwan, ngunit pwede nila itong balikan. Ang pag-scratch ay isang normal at likas na pag-uugali ng pusa. Ang mga pusa ay kailangan mag-scratch. Ginagawa nila ito upang ipahayag ang mga emosyon, pangunahing pag-aayos, pag-ehersisyo, pagpapakita ng stress, pananabik, upang markahan ang mga bagay gamit ang kanilang pabango. Sila ay mayroong glandula ng pabango sa kanilang paa upang alisin ang patay na bahagi ng kanilang mga kuko at madalas para makakuha ng eksak na haba ng kuko. Gustong-gusto ng mga pusa na mag-scratch sa lahat mula sa mga poste pati na sa mga furnitures. Ito ay ipinamamana ng kanilang mga ninuno at may ilang dahilan kung bakit nagkakamot ang mga pusa, kabilang ang pagmamarka ng kanilang teritoryo at pag-ehersisyo. Marami pong salamat sa pakikinig. Huwag niyo rin pong kalimutan na mag-like, share at subscribe. I-click niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa naming mga video. Yun lamang po. Paalam!